Ay, ano, ay, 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 oh, bagong spot. Jello, saka si Marvin, oh, kasama natin. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, huli tayo ngayon dito, guys, dito, oh.
Huhuli tayo guys ng malalaking tilapia.
Ayan, oh, bagong spot. Sangka lang po ito, sangka. Ayan. Siset lang po namin yung aming gamit. So, hahagis ay nakahagis na po yung ating pamingwit. Ayan, dito po pwesto. Yun lang, wala pa tayo nahuhuli. Pero ganda po ng ating spot, oh. Tinigil po yung higit. Ay, puta! <laughs> Ay, bibit. Kitang-kita yun, kitang-kita. Kitang-kita sa camera, boy. Biglang. Sayang, nalita ko ng hatak. Okay na. Ayan ba, ayan oh. Kanya lang ah. Ayan,
Inaayos ko pa lang.
kaayos pa lang niya. Oh.
Inaayos pa lang.
Ay, lapad ah.
Inaayos ko pa lang yun.
<laughs>
Doon, malapit sa kangkong.
Huli agad ano. Oh.
Eh, itsa ko pa lang yun.
Eee, kaitsa lang niya.
Inaayos ko pa lang.
<laughs> Huli na naman oh. Oh.
Ganun lang pala.
Ganun.
Kalapad tilapia.
Ah.
Naman, lapad to.
Lapad ah. <laughs> Ano ba, makita mo bay?
Lapad.
Oh. Talagang magilas yung dayo natin ah. <laughs> Kami laban ni Marvin na naman. <laughs> Swerte ah.
Lapad ah.
Oh.
Sabay. Napicture na pala ng tilapia.
Ayun oh, lalaki. Sulit agad eh, no?
Ah.
Ayan, meron po tayong bagong subscriber ito, bata. Oh, bigyan natin ng sticker. Ayan. Ayan, samantalang tayo, wala pa rin nahuhuli. Yung dayo, saan nakakahuli? <laughs> Ayan, dayo. Ayan ang dayo, saan nakakahuli? Ayan, tsaga-tsaga tayo, baka tayo makahuli. Ayan pa nahuli ah. Ah. Yung dayuhan lang po, galing pa sa Muñoz. Yung dayuhan lang po nakajackpot ah. Puro kanya, lalaki ah. Yan.
Tilapia, lapad.
<laughs> Lalapad. Ayan ah, buhay na buhay ah.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay.
Eh, tilapia.
Ayan, tilapia, lapad na. Halit pa yan, malalakad pa dyan. Maraming malalaki pa dyan eh.
Kaya po, malapit na pong maano natin, yung cellphone ko malolobat. Kaya kung ano naman po, update ko na lang po kayo kung may mahuli kami. Pero may nahuli na si ano, yung dayo natin. Kaya update na lang po mamaya. Kasi malolobat na po yung cellphone ko eh. Mamaya na lang po. Malolobat. Okay, dalawa oh. Busy-busy sa kakanood oh. Oy, <laughs> harap kayo oh. <laughs> Walang mahuli.
Walang mahuli.
Nako.
Dadalawang tilapia.
Mama, papakita namin yung huli. Kung gaano kalalaki.
Pag nadagdagan pa.
Doon, doon, doon. Ayun oh. Putang na layo oh. Sabit oh. Ano na.
Mapupunta sila.
Ano. Yan, bulate pa rin. Sabit oh. Wala pa rin kumakagat dito eh. Yan, enjoy, enjoy lang. Pero meron na kaming nahuli. Yung kasama namin, yung dayuhan ba? Tiga Muñoz ano? Jello ba? Jello?
Selo.
Ah, Shelo. Ay, si Shelo. Yan po, maraming nahuli sa amin. <laughs> Kasi sulit po yung dayo niya eh. Kami, tiga rito lang kami. Oh, huli na naman oh. Oh.
Gilas.
Ay.
Ibay.
Oh.
Ano yan?
Tilapia, medyo maliit.
Ay, <laughs> lako. Initsahan po yung naglutang. Oh.
Gilas mo, ano?
Gilas ah.
Sumakto dun eh.
Sumakto ah. Ay, ikaw na magaling.
Matagtagan niya sabay huli.
Ang galing talaga na Shelo. Na.
Ay, pala.
<laughs> Isang etsa pa lang ano. Kahagis lang.
Hindi pa tumatagal.
Gilas. Nakadali na naman. Oh, shoutout ko bata. Oy. Bagong subscriber po natin yan. Kain pa rin. Oh.
Lumakit sir.
Isang hagis na lang, isang hagis.
Abot eh.
Ha?
Abot yan.
Saan ba doon?
Wala pa.
Hindi
Na, ano na po?
Buhay pa ba itong
Hindi pa ba ito? Maliit pa yata.
Laki yun, ayun, ayun, laki. Ah! Ayun oh. Yun na yun. Huli na yun, huli na. Nahagisan eh. Ayun, uwian na po kami. Papakita lang namin yung mga huli. Yan, ligpitan na.
Maliit to. Hindi na ako ah.
Oh, huli oh. Kangkong. Kengkong. Ganito rin mga taga ko eh.